Yung malaki at matigas.
Pero sa totoo, oh, ribu.
Ayaw ba pumasok? Ah, malambot.
Miss, anong hanap mo sa isang lalaki?
Yung malaki at matigas.
Tinititigan pa lang kita, nabubusog na ako. Ano pa kaya pag kinain kita?
Nox! Mukhang inosente yung pagmumukha, oh. Pero sa totoo, malibog.
Hindi ko deserve masaktan.
Paano masabi?
Masarapan pwede pa.
Bakit kaya may mga problemang dumadating? Hindi naman ako umuorder.
Bahala ka sa buhay mo.
Ang totoong lalaki, kumakain ng dinuguan.
Kaya kong tiisin ang sakit, pero ang sarap. Nakakamiss.
Binuntis mo ako, pero iba ang pinakasalan mo!
Pananagutan kita, pero kahit kailan, hindi kita pwedeng ibigin!
Oo, aminin ko, mahal kita, nang dahil sa salapi mo!
At nang dahil sa pag-ibig ko sa'yo, handa akong pumatay at mamatay!
Katawan ko lang ang minahal mo, at hindi ang pagkatao ko!
Oh, bakit ang lungkot-lungkot naman ng sweetheart ko?
Ang laki ng problema ko, sweetheart.
Ay, naku, huwag mong sabihin problema mo, kundi problema nating dalawa. Kasi mag-asawa tayo. Sa hirap at ginhawa, tayo'y magkasama. O, anong problema natin?
Kasi, nabuntis natin si Inday. At tayo yung ama.
Gago!
Yun, natapos naman natin ginawang video sa mga ka-idol. Ah, sana po ay napasaya ko na naman ang inyong araw ngayon. At siyempre, huwag niyo naman kalimutan na share ang ating video para mapasaya din natin yung mga kaibigan nyo dyan na nalulungkot mga ka-idol. Bago natin tapusin nating video, i-shout out muna natin ang tropa ni Idol Silvano Francisco na si Pablito Undo. Yun, shout out sa Idol and shout out din sa iyo, Idol Silvano Francisco. So yun, maraming salamat po talaga sa inyong walang sawang panood mga ka-idol. Ah, kung gusto nyo magpa-shoutout, comment na kayo sa video na ito para kayo na naman ang ma-shoutout ko sa next upload ko mga ka-idol. So yun, maraming maraming salamat po talaga. Ah, mabuhay po kayo hanggat gusto niyo. Have a blessed day to all. Keep safe always and God bless.